Sito ako guys sa restaurant at Carl House, dito sa Bain sa sa uh, Austria. Ayan yung no? yung mga achievement nila guys. Pakita ko sa inyo ha. Ganda dito guys. Ang ganda. Punta kayo dito. Very nice. Na, out of 100 points, nasat 93 points sila. So, 5 stars sila, guys. 5 stars na may gold pa. Diba? Ang ganda. Stipe tayo sa kabila. Ayan. Ganda din. 2023, ano, best restaurant in Salzburg. Ah. Best restaurant, guys. Kau sabi. Galing. Galing. Ayan. Galing, dami nilang achievement. yeah, Ito na yung pinakalas. Yan, si Andres Rosanza, 2019. So, bawat year, yan yung mga achievement nila 2019, 2015, 2014, 2013. Ayan, yung best, best. 2021, 2020. Yun lang, guys. Thank you for watching. Bye!